Ay mga katropa! Mga katropa, magandang tanghali. Yan, dito tayo sa bukid mga katropa. Nakatid ako nila Jhoan dito. Balik pa ako doon sa bayan. Simasada tayo kasi pagkain pa tayo ng bake doon. Parang doon siguro ako matutulog kaya uwi siguro ako dito kapag gabi na. Pagkatapos ng pagkain sa bake. Yan, balik na lang kami. Dinala muna namin to. Walang ano doon. Walang ano dito. Ubos na yung gas. May kabok. Si Jana hinawakan sa tita niya. Balik ako maya doon sa bayan. Pero tapos ko na pananghalian yung ano doon. Bake. Mga katropa, yan, luto muna tayo ng ano mga katropa. Pananghalian. Nakabili ako ng ano sa daungan kanina. Yan, dinaing ko. Yan, danggit. Boneless to mga katropa. Yan, pinapakas ko. Bilis lang na tuyo kasi sobrang init. Panahon ngayon. Sarap to kasi ano lang. Ano siya? Anong tawag doon? Yung matamis pa to ba? Yung labtingaw. Labtingaw tawag dito. Yay, pawang pa. Labtingaw tawag nito eh. Yung basa-basa pa. Hindi masyadong natuyo. Yan, parang chicharon. Walang ano. Sakto na, hindi ito ano yun. Maliit na kawali lang to. Yan.
Maliit rin ano, danggit. 50 pesos lang ito mga katropa. Andun pa sa tricycle ko sa ibabaw. Inano ko. Pero yung iba, sap-sap yun. Pero ginanito ko rin, hiniwa. Kasi klaseng isda ba, pero maliit siya. Wala kaming sili dito. Patay yung mga tanim dito. Ay! Ah! Matabang to eh. Kunti lang yung asin na nilagay ko dito. Eh! Ah! Init! Ito na mga katropa, luto na lahat mga katropa. Yan, sausawan, suka, saka sili. Walang asin yan kasi timplado na to. Kaya na tayo, tanghalian.
A few moments later.
Mga katropa, yan, malinis na po yung ano natin. Yan, tapos sila kumain. Yan, malaki na sila mga katropa. Yan. Yung pinakamaliit. Yan. Malaki na sila. Yan, malinis na sila. Tapos ko na pinakain. Tapos maya, pakain ko naman to. Kunti lang yung pinakain ko. Mamaya, paggabi na. Panggabi na nila, pakainin ko ulit. Ang lakas kumain eh. Palaging ito talaga yung pinaka ano, pinaka maingay. Manghihingi ng pagkain itong maliit. Yung dalawa, malaki at saka medyo malalaki, malaki. Hindi maingay, talagang pinakamaliit yung maingay. Yan, malinis na sila. Mamaya balik ako pamasada. Yung dagat. Diyan mga baboy rin yan, yung mga kulungan ng baboy yan. Nakalinya. You know. Yan, mga kulungan ng baboy rin yan. Yan. Mga baboy rin yung laman yan. Mga kapitbahay namin.
Dito na tayo. Abang tayo dito. Mingaw lagi na eh, basta way klase. Sabado ba ron? Sa Sabado talaga walang ano. Masyadong sakay. Nagtip itong isa, nasakyan na. Alas 5:56 na. Lapit na dumilim. Pero nasakayan na ako. Maraming beses na rin. Balik tayo mga katropa. Sayro ako. Karga sila.
A few moments later.
Yan, umuwi lang ako dito sa bayan mga katropa. Sa bukid. Kasi walang kasama sila Juan dito eh. Bumili ako ng ano doon. Tinapay tsaka kape. Sukal. Ah. Tulog isa dito. Ere, laking tinapay. Ayan si ate. Dito sa bukid mga katropa talaga matulog. Ano? Sa labas ng ano, yung kailaw. Large to.
The next day.
Katropa, good morning. Yan. Morning po. Yan di si Zana. Yan, higa na siya. Sahig.
Natulog.
Bigyan muna kami ng tubig. Kasi wala tubig dito.
Yan, kape.
Yan, kape. Balik pa ako doon sa tapon kasi pakain sa biik natin. Nilawan ko lang yun doon. Sada rin tayo.
Makain na. Ano ito spicy?
Ta dyan. Narin na nagbalik.
Luoya, oy.
Amo ka nga pagka. Ako'y dano sabi.
Pan. Hala, luoya sa baby, oy.
Yung tuyo namin.
Hala, ni baby, oy. Hala, baby, oy. Kaya ba na to?
Dito kami magigib ni John Lloyd. Kasi kunti na lang yung tubig doon, dami namin doon eh. Dito minsan lang may mag-igib dito.
A few moments later.
Yan, dito na ako sa tapon mga katropa. Yan, pakain na ako sa biik, tapos masada na ako maya. Yan. Masada na ako maya. Ito na tayo mga katropa. Masada na. Tapos na ako napakain sa biik.
Yan. Buti walang init. Vlog po ka, vlog. Yung mga bata mga katropa, Lunes hanggang Martes, wala pa rin pasok. 4 na araw sila doon sa bukid. Yung pangalawang araw ngayon, Lunes hanggang Martes, wala rin pasok sila. Module sila, balik sila module kasi wala daw pasok. Muna dito yung magpunta-punta dito sa bayan, sa Masada. Araw ng linggo ngayon. Nakatin naman ako ng pasahero dito. Malapit na yan to sa Bayang. Kasi unahan Bayang na eh. Uwi muna siguro ako sa Bayang, sa bahay. Kain muna ako ng agahan para hindi na ako kakain doon sa restaurant. Para makatipid, ibalik ako maya sa bayan. Kain muna ako. Tapos kung agahan, siniguro ko yung baboy na pinapakain kanina. 40 pesos lang yung pamasahe dito. Pero sa Bayang, 50. Silbi isa lang, eh, mga bata walang ano yan eh, walang tatlo silbi sila. Bali tatlo sila. Pero dalawa bata ay maliit. Isa lang pinabayad ko kasi isa naman yung malaki, siya lang yung may bayad. Kaya muna ako, balik muna ako sa bukid. Ulam natin tuyo, suka, wala na sili. Labas yuan dito. Tumpay na siya. Kain muna tayo. Agahan. Ito mga katropa, yan.
Isa na kanina.
Pasahero galing Bayang tatlo. Dito sa ano, Puwangan, sa Sabungan. Galing sa Bayang. 50-50 doon. Yan, tapos na natin napakain sa tanghalian yung malaga natin mga katropa. Balik tayo masada naman. Kaya puna naman maya. Puna naman sa mga biik. Mayang gabi.